Kinagiliwan ng mga tao ng mga N B A fans itong Charlotte Hornets dahil kahit papano ay nagkampiyon sila sa Summer League. Wala silang ibang kampyonato o tropeyo, sa Summer League lang. Isa rin po ang Hornets sa mga kupunang nagbigay ng malaking presyo sa kanilang mga manlalaro. Minsan kasi merong mga kupunan sa N B A ang nagbibigay ng malaking pera sa kanilang free agent, sa kanilang player despite na hindi naman ito deserving considering sa kanyang performance o kung ano ang kanyang nagagawa. Isa na dyan itong si Gordon Hayward na kanilang binigyan ng one hundred twenty million deal for four years sa free agency. Napaghahalataan na itong Hornets ay sumugal big time kay Hayward. Pero dahil sa mga big time injury ni Gordon Hayward, nakapaglaro lamang siya ng fifty-nine percent ng pangkabuang laban sa Hornets at paulit-ulit pong dumarating ang mga injury iyon. Sa mga N B A season na nandun siya ay hindi rin po nakapasok sa playoff ang kanyang kupunan na Hornets, at kung sa play-in games naman ay hindi naman siya aktibo dahil sa injury. Kahit papano ay nakabawi naman itong Hornets sa kanilang pagtitrade sa kanya sa O K C Thunder para kay Tre Mann at ilang mga second round picks. To cut the story short, nagretiro na lang itong si Gordon Hayward noong two thousand twenty-four nung siya ay nasa O K C Thunder. Marami naman sa ngayong mga N B A insider at mga N B A expert ang naniniwala na itong si Ben Simmons ay lalagapak sa Boston Celtics. Kulang pa ng mga players sa ngayon itong Boston Celtics mga idol. Wala si Jayson Tatum. Magandang pagkakataon po ito para kay Ben Simmons na magpamalas ng kanyang skills. Hindi nga lang siya katulad pa nung dati nung siya ay na Sixers, pero kahit papano mga idol ay makakatulong pa rin naman siya sa rebounding, sa playmaking at sa depensa. Kahit papano ay baka pwedeng ma-unlock ulit ng Boston Celtics ang kanyang kakayahan. Unstoppable na manlalaro itong si Ben Simmons nung siya'y nasa Sixers. Marami pa nga ang nagkukumpara sa kanya bilang susunod na LeBron James. Pero sinira nga lang talaga mga idol nung sa kanilang playoff appearance versus Atlanta Hawks. Doon na nagsimula ang lahat at nagsunod-sunod din ang kanyang mga injury. Sa ngayon ay hindi pa nakaka-recover itong si Ben Simmons at nananatiling isang third option role player sa mga team ngayon. Huli siyang naglaro para sa L A Clippers. All goods naman ang kanyang performance doon. Pero kinailangan siyang pakawalan ng L A Clippers o hindi na pabalikin sapagkat sila'y gumawa din ng pagbabago sa kanilang kupunan.
Sa walang katapusang negosasyon sa kontrata ni Kuminga at kung siya ay magkakaroon ng sign and trade, well, yan po ang resulta mga idol kapag mayroon kang kinuhang isang manlalarong nakapagbibigay ng star level impact sa iyong kupunan. At isa na nga itong si Jimmy Butler. Kapag mayroong mga ganyang acquisition, mayroong kinuha ang isang kupunan, tiyak na mayroong masasagasaan. At sa puntong yan ay si Kuminga mismo ang naging biktima. Sinubukan naman ni Coach Steve Kerr na gamitin silang dalawa pero hindi talaga po pwedeng isabay sapagkat iba ang nagiging resulta. Mas effective si Jimmy Butler kapag wala si Kuminga. Kapag wala si Butler, syempre papasok ng Warriors itong si Kuminga. Pero kung wala si Stephen Curry ay pwedeng magsama sina Kuminga and Jimmy Butler. Kung mapapansin nyo, mayroon talagang mawawala. At syempre, in between sa kanilang tatlo, kay Stephen Curry, kay Butler, itong si Kuminga talaga ang biktima, ang mawawala sa Golden State Warriors. Hindi naman siya literally na mawawala. Doon naman siya sa bangko. Pero ayun nga ang malaking problema dyan. Ayaw niya na mabangko. Ayaw niya na maging secondary option. Alam mismo ni Kuminga ang impact niyan sa kanyang kontrata. Kaya sa ngayon ay nais niyang mapabilang sa isang kupunan na sinisigurado niyang magkakaroon siya ng starting lineup position. Ngayon lalo pang natatagalan ang kanilang proseso, ang kanilang negosasyon dahil naninigurado lang po itong Golden State Warriors na hindi sila madidihado sa anumang asset na kanilang matatanggap bilang kapalit kay Kuminga. Alam nila ang potensyal ni Kuminga kaya nais nilang makasigurado na sila'y mananalo rin kahit papano sa gagawing trade. Expected na kung mapupunta na sa ibang team itong si Kuminga, halimbawa sa Kings o sa Phoenix Suns, expected na magtutuloy-tuloy na ang mga pagpipirma ng Golden State Warriors sa kanilang mga free agent target.